Guys, welcome back na po sa atong YouTube channel. Pati sa atong Facebook page. Ah, napod mi diri sa dagat. Na napod mi diri oh. Napana na pod mi. Kay mora niya to ang bisyo nga libre exercise pati libre pod panud-an kung naay makuha. So mo na akong mga kauban guys, lima mi kabuok karon. So wala na wala na tay dugay-dugay. Mamana na ta. Ala, uban mi ninyo mamana.
O dito guys, drop ako kaagad kay malinaw yung tubig. Drop ako dyan sa ilalim para maghanap na pwede natin tirahin. Ayan, dahan-dahan tayo pababa. Tapos pagdating dyan sa bato, hinto tayo kay may isda na nakaabang sa atin. Yan oh, malilit. Iwan ko lang kung anong tawag nito guys. Tapos sobrang maamo siya. So tirahin ko sana pero maawa man ako kaya tinulak ko na lang sa pana ko palayo. Baka mag-ibang isip ako, matira ko pa siya. Ayan, hanap tayo ibang isda pero wala tayong mahanap kaya angat na lang tayo pataas. Tapos pagdating ko sa taas guys, umi pahinga ako konti. Tapos lumipat ako ng area. Ay may nakita akong bukaan kung tawagin dito sa Zamboanga City, kaya yun ang titirahin ko. Sinundan ko siya papunta ng ilalim o sa malalim. Yan, puntahan ko sana, tirahin ko sana siya pero hindi talaga matira kasi maliit din tapos hindi tayo naka pwesto ng maganda. So lumingon ako dito sa kaliwa sa may bato. May nakita akong lapu-lapu dyan guys, malaki sana. Pero pag tinitirahin ko na sana, biglang tumago sa bato. Kaya nag-ibang isip ko, gusto, gusto ko sana balikan pero hindi na. Kay lumayo na siya. Iniwan na ako kaya move on na tayo dyan kasi pupunta na siya sa malayo lugar. Dito guys, lumipat ako ng area. Tapos nag-drive, nag-drop tayo dyan para maghanap ng pwede natin tirahin. Dahan-dahan tayong pababa sa ilalim. Tapos hintay konti ng mga isda kung anong lumapit. Tapos fish call muna tayo. Paglingon ko sa kaliwa ko, may mga maliliit na talakitok or ilak, magkasama sila. O, wala man ako nakita dyan na malaki lumapit, yun na lang titirahin natin. Kahit maliit, pwede natin ulamin. Yan o, nagpili ako dyan ng isa sa kanila na pwede natin matamaan. Kaya pag plaster na saktong distansya, kinalabit na ng pana para matamaan. Yun, tamaan sa pool siya. Kahit maliit yun guys, pwede na tayong tirahin para may madala tayo sa taas.
Ayan na guys, hinila ko na yung maliliit na talakitok. Bahala na guys, para may madala tayo pauwi sa bahay, para may maulam kahit maliit to, pwede na to pang ulam.
Gamay kayo, bahala na. Bahala na gamay.
Dito lumipat na naman ako ng pwesto. Tapos nakakita ako ng maliliit na isda sa ilalim, kaya nagdahan-dahan ako drop sa ilalim. Yun na guys, oh, maraming maliliit, klase-klase mga isda nandyan. Kaya pumili ako ng isa dyan, kahit maliit na pwede natin tirahin. Yan ang puntarya ko yan, oh, yung kulay puti at itim. Yun sa pool, tinamaan talaga siya. Pagkatapos natin tira, angat tayo kaagad. Kaya para magkuha tayo hangin sa taas. Hindi ko to kilala kung anong pangalan nitong isda guys. Kasi sa ilalim pagtingin ko kulay itim pati puti. Pagdating sa taas kulay dilaw naman o yellow. Anong nangyari dito? Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Kayo na mag-comment guys kung anong pangalan no. Yan guys, may nakita akong barakuda maliliit. Yan. Tirahin natin to kahit maliit na para pang ulam natin sa bahay, pang tinula to. So yan na guys, natamaan sa bunganga. Akala ko makawala pa kay tagdaplis lang yung tama. Buti na lang matibay yung bunganga niya, hindi nabitas. Yan na guys, oh, mailap pa, hindi pa magpahawak. Pero pagkatapos natin masecure yan guys, baba na naman tayo dito sa ilalim. Kay may nakita akong isda dyan, marami din no. Tapos hanap tayo ng pwede natin tirahin. Tapos pag gusto ko sana tirahin yung mulumul oh, may lumabas man kulay yellow doon sa may bato oh. Yun, lipat ako dyan, nakatiyon yun sa isda. Kaya yung kulay yellow, baga-baga yung tawag dito sa Zamboanga guys. Yan, pag plaster niya, tirahin natin sa pool ang bato guys. Kaya umangat na tayo kaya para makakuha na tayo hangin, makarelax tayo sa taas. Pagkatapos natin makarelax sa taas, hila-hilain na natin to. Ito na po yung isda, hilain na natin. Yan po guys, kulay pula. So sa inyo guys, ano tawag nito sa inyo? Kaya dito sa Zamboanga City, ang tawag nila dito kay baga-baga. Iwan ko lang sa inyo kung anong tawag, paki-comment na lang kung anong tawag nito sa inyo.
Natira na ko, amot na igo pa ka to. Pero nilihok man uhas. Naigo siguro to.
Dito guys, bini, hinubad niya yung pins sa kasama ko kay siya daw magsisid sa natira kong lapu-lapu. Kaya binigay ko na din sa kanya yung flashlight para siya na magtingin doon sa ilalim. Tapos pag sisid niya, sinundan ko na siya para makita sa makita ninyo yung isda. Ayan na guys, sumisisid na siya sa ilalim. Tapos susunod naman ako sa kanya. Yan na guys, papunta na kami sa ilalim. Pagkatapos naabot na namin yung bala ng pana at saka hinila-hila niya yung pana, natamaan niyang lapu-lapu dyan sa loob. Kaya nga gusto pa namin hilain talaga para makuha. Tapos kinapos naman kami ng hininga kaya angat muna tayo para makarelax tayo sa taas. Tapos
Migo. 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 Ako ko.
dito ako na naman ang sumisisid pa kay gusto ko ako makakuha. Yun ang tali guys, so pati yung bala ng pana nandun yun lang oh, maabot ko lang sa kamay ko. Tapos yan na guys, hawak ko na yung bala ng pana. Tapos hila-hila ko na sana. Tapos hindi din makuha kay nakasabit yun sa bato sa ilalim. Kaya umangat na din tayo para kumuha na din ulit ng hangin.
Wala makuha. Dako kayo. <laughs> Ah. Hapit ni isa kilo ba? Hmm? Hapit isa kilo.
Ayan na guys, nakuha na namin yan oh. Sobrang saya ko dyan na bunot na namin kasi hindi na videohan pagkuha. Kaya nag-relax pa ako. Tapos sisid kaagad yung kasama ko. Kaya pag, pag umangat na siya, dala na niya yung isda.
Abi na ko kabuhi, bira.
Kaya wala natin na videohan paghila-hila.
Hmm. Dito, dito siya guro.
Yan na guys.
Pero gyapon na ako.
Oh, banat banat kaon dong kay kay mama diri dong.
Grabe po na eh.
<laughs> Grabe po na.
Yung kamot din taon tani kay watay inahan dire.
Hmm, kamot mo na yung luto gi sa buwan na.
Inayang bukog ha.
Ang buko kay gilabay.
Labay ang unod, kaunon ang bukog. Ito guys.
Ah, busog na ko. Man ako kaon.
Okay, guys, na nami sa among bangka kay manguli na daw mi. Sayo pa. Manguli na mi. Among pana dagko kayo anya among kuha isda tura oh. Pagkagamaya. <laughs>
Pero wa pa ni kalapos diri diri guys.
Oh, wa pa daw kalapos.
Wala pa kalapos. Kiri sir kani among pana nga dagko kayo, perting hinaya.
<laughs> Pitingin na ya.
Kay oh, di man nimo nang among isda nagkuha. Oh, tanaw ra ko na. Nara diri ang samad oh. Diri sa pikas wala gyud samad bisag isa ka buok.
<laughs>
Oh. Ibawa jud kalapos no.
Dagko kay pana.
Yan ning pana.
So muni itong isda guys oh, muni.
Mapit ba gani
Taw na to. Hmm. Mo na akong isda nakuha karon. Apay, napay pakapin gamay kayo. <laughs> Oh. Oh, mo ni atong isda guys. Na tsamba na tong pugapo dito sa lansa. Gisuong na mo dito. Oh, libre na ni pangsudan. So, manguli na mi. Ala. Oh, bye-bye. Palihog kog subscribe sa atong YouTube channel guys. Oh, paki-share na lang po. Daghang kayong salamat.
Og paki-comment na lang sa og taga-asa ka nga dapit lugar para makahibalo mi og asa naabot ang among video. Og mao ra to guys.
Oh.
Daghang salamat.
Bye-bye.